Dito lang natin. Pinark yung motor natin. Dahil mayroon tayong pupuntahan dyan sa baba. Kung nakikita po niyo may isang kubo dyan sa baba. Puntahan natin, samahan niyo ba ako mga kabro? Nasa gitna po ng malawak na bukirin. Yan, marami silang pananim dito. Mais, okra, mani. Matataba po yung pananim nila dito. Munting kubo lang ba? Ayan po. Ay, dayon niya. Pangalan din mo tay?
Binansiyo, kunwari.
Binancio? Si Nanay
Encarnacion.
Encarnacion. Ayo diri tay kay makapagusto kag pamuhi og hayop.
Kaning umaha din na wa pamatay ang kabaw ko. Litad ko niya ito.
Ana day kay kabaw sa una tay?
Oo, wa pa lagi ito mamatay.
Noon saan may imong kabaw day tay?
Kalit mo na ito kiri dyan sa surko ko.
Yan, bigla lang daw namatay yung kalabaw ni tatay. So sayang no, sa inyo ba talaga yung kalabaw tay? Sa inyo dito kagulingon tay?
Oo. Taon taman. Oo man siya.
Inyong pangabuhi diri tay kay mag-umara gyud. Daghan kay magtanom sa inyong palibot tay.
Ah,
Mani, kamuti, mais, okra.
ko.
Oh, kamuting kahoy.
Nagdaroon pa, ada ko kog maisan oy.
Wa abono he.
Wala na bunuhin inyong mais.
Wa.
Wa ginaon.
Nganong wa man na bunuhin ay?
Wala ni kwarta.
May kwarta lagi.
Walay kwarta para palit og abono.
Sabay.
Mao ba nay kay nugon po taong kayo ninyong mais no, wala ka bunga.
Ay.
Bunga gagmay pero may abono.
Pero ang nakanindot diri nay tay kay layo mo og silingan, makabuhi gyud.
Ah.
No?
May.
Gamay nagpangamatay mong ang way ka sabot.
Apa ba may bugas?
Wa jud.
Ha?
Anak ko do kumeron mo ita do kumeto.
Wala may bugas karon ay?
Wala. Maglungag lang lang hoy.
Maglungag ra mo balanghoy, kamuting kahoy.
Ang kaya.
Inyong kamuting kahoy na ano ba unod?
Ana.
Na na.
Ah, nanay unod tay. Oo ba? Inyong mani tayo, tambok kayo tay. Ang inyong manihan.
Tambok ninyo ta dinhi basta mga ito kadaro.
Inyo ba ning yuta diri tay?
Di Pulbida din.
Di ay.
Ah, nagkuha mo diri kanang
Kaya anak mo pabantay din ba?
kamura iyang gipabantay sa tagiya diri.
Bantay kami ni kuan na ako anak.
Pero ang kanindot kay makapanguma mo diri, nay.
Dito
Oh.
Nabay bahin diri ang inyong pagpananom?
ang og kuan naay tarong
Bahin ba inupat.
Inupat?
lima.
Ah, lima. Nakuryoso lang ko tay ba kay naamo gapuyo diri sa tunga-tunga gyud sa buntod, bukid, bongbong tay kay sako ra tay.
Ah, nagkalayo eh. Sa ko ra gyud
Nganong wa mo makapalit og kining
matay ka bayad sa marin. Hindi na ko na.
naidaros tatay oh.
God.
Wala na kay madaruhan tay kay namatay man kay mong kabaw.
Na, kuan usahay na god.
Kaya nga po tay no. Diri mo maglungag nay. Kalisura po dani nay.
Mama naman kan.
Ah, mao lagi na.
Magtungtong mo diri.
Oh, maglingkod kami.
Nya inyong tubig diri dili balisod.
Ah, sa sikat.
Anto na silang kukuha sila yo.
Ay?
Kung giagian nimo.
Anto sa mga nagagian ba?
Ato sa tuban ito.
Ito.
Adi layo kay mo kuhaan rig tubig nya diri sa mo matulog. Pwede mo silip diri.
Oh.
Na sila maisinahan na yun ay man ni.
<laughs>
Ina pa man kanon ninyong kaldero.
Okay, ito na.
Manok
Ito, meron silang mga alaga ditong aso. Nganong daghan kayo magbuhi diri iro tay?
Daghang kawatan.
ni ano nga.
Ha?
Daghang kawatan.
Ay kawatan ba?
Maraming magnakaw dito?
Pag manlakaw may daghang mangawat.
O sila.
Mao di nga nagbuhi mo daghang iro tay no? Gamit ko kayong iro diri sa bukid tay.
Gamit ko.
Labi na gyud nga wala tay silingan diri.
Labi na og malakaw ta, nagtulungon dire wagi na.
Oh. Magbibian mo na mo ba?
Layo asag silingan ninyo diri na no.
Ah,
Ah, hindi man na.
Pero peaceful lang diri tay.
ade.
Walay marites diri parites.
Wa.
Pila na sa pagdaraw nimo tay?
Muna ko City na ko magkato 88.
87. Tuna na ba kay madawat nga ayuda senyor tay?
Ay, ang budawat ako ba ng senior lagi ang buwan.
Asa si kada tugot ka buwan makadawat ka senyor. Si nanay pila na sa edad nanay? Nay, pila sa edad mo nay?
Madawat na ko na kay nagsunod mo lang.
Sitinta na.
Dali sa ari nay, gawasan nay.
Lakaw na sa 71.
So kaya pa mangumatay?
Ah, kaya ako buyagan. Mayon lagi sila nga ako na kung tiguang. Tiguang na yun ang buhok ko.
Dili sila.
Sige lang.
Tiguang na ko eh.
Sama na, mane?
Man.
Dani dutos man nino.
Na
Masagana sa pananim dito.
nahinalagag ang ginuto mang parang kakaon.
Unsa po sikreto tay nga mutaas atong edad?
Ah, kaon nag-utan.
Kaon lang gulay, no? Utan.
Kapuos kabaw, lisod na kaya.
Yan po, nanghihinayang po si tatay sa kanyang namatay na kalabaw. Wala na po siyang maararuhan. Standby na po ang kanyang ano, araro. Ang iyong gibuhat tay, guna na lang.
Guna na lang.
Naday ko itabang sa inyo, nay. Ito nay, dawata nay.
Ay,
5,000 na nay.
Maraming salamat, Ate Nida, sa atin Greece.
10,000.
5,000.
Salamat ninyong kwarta, sir.
Magpalit mo bugas na ya, ang sudan.
Sabado
Kabalit pa mo ang nagabong nunay sa inyong mais.
Yang ang imong gihatag. Ang Ginoo na ako nunay maluoy sa imo sa amo. Kabaw ra gyud.
Naa kay kabaw tay. Kay namatay man imong kabaw, no?
Kay gamit ay. Mara man ako din po ko ingon mangobra ko.
Mao gyud. Kay sa inyong pangidaron, mag-urong na lang mo diri sa bukid, no?
Ano na diri paugat
Mananom-tanom para na ay
agi patuot.
maani, makabaligya, makapalit og konsumo, no? Kumusta ang imong mga anak tay? Mag-support ba sa inyo ha tay?
Usahay og wa ni gyud mahimo ah. Tawag silang patuon. Paghotlo ah. Waton.
Sige tay! Ay, dira ko magdugay! Yan po mga kabro, nabisita po natin ang mag-asawa nitong matanda. Yan, nalaman natin ha. Hirap din sa buhay. Kasi hindi pa nakapag-ani. Nabigyan natin ng ayuda. Maraming salamat po Ate Nida sa ating Greece. Nabigyan po natin sila ng 5K. Yan, dito lang sila nakatira. Oh. Maliit na ano lang, kubo. So, madami silang tanim dito. Mais. Yan ang tanging hiling po ni tatay na magkaroon siya ng kalabaw. Dahil namatay po yung kalabaw niya. Wala na siyang katuwang dito sa pag-uma. Shout out din Miss LC 130, si Eric Monterey Sawaga. At sa lahat ating mga viewers, maraming salamat po sa panonood ninyo.